Laba muna ako ng damit ko. Kasi, dami ano, dami ng daldal dito mga ito. Kung kailan magsisipag-alis. At saka sila maghahanap ng kung ano-ano. Pati tuloy na yung damit ko, hindi ko malabahan. Hanap-hanap sila ng mga gagamitin ng anak nila. Samantalang kagabi, nandiyan lang sila, hindi sila nagsasalita. Tapos pagdating sa umaga, hahanapan ka ng damit. O, di ba, saan ka pa? Layas ng layas. Yan yung susuot ng anak. Hindi na sabihin mo muna. Gusto nila, para kang ano ba? Para kang, gusto nila para kang superwoman. Pag may hinanap sila, may makukuha mo kaagad. Yung ginamit pa noong pang nakaraang Eid ng Hajj na chaleco. Hahanapin nila, paalis na sila. Ako naman si Tanga, hindi ko alam kung saan ko nilagay. Sa dami ba naman ng iniintindi mo araw-araw? Pati ba naman yun? Hindi naman ako ang nanay. Hindi naman ako ang tatay, di ba? Pag may wala, sa katulong hahanapin. Pag wala ang susi, baka daw tinapon ko. Sinagot ko siya. Ano ko, sira ulo, itatapon ko yung alam kong gamit nyo. Sabi niya, hindi, baka daw yung bata ako. Di ba ikaw ang nagbibigay sa akin ng basura galing sa kwarto mo? Kasagutan kaya kami. Ano ko? Sabi ko sa kanya, ano ko, sira ulo, tatapon ko yung bagay na hindi naman dapat itapon. Hindi siya kumibo. Tapos, hindi siya kumibo. Hindi siya kumibo. Pag hindi niya kumibo, umalis na siya. Pag alis niya, nag-live ako. Tapos kung mag-live, nakita ko doon sa cellphone ko, sa Messenger, sinend niya na yung sahod ko. O, di ba? Dapat pala may ganon. Di ba? Hindi, minsan nakakapikon eh. Nakakapikon kasi minsan. Yung ba katulad ngayon, yung kasi Saudi Day nga, se-celebrate nila sa eskwelahan yung mga bata ngayon, yung mga estudyante. Meron silang event sa eskwelahan.
Tapos, hindi nila makita yung hinahanap nila. Pilit talagang ihahanap sa'yo, papahanap sa'yo. Pilit pa ako papupuntahin doon sa dressing room nila. Tignan ko daw doon, eh, nandun yung asawa niya, bakit hindi siya ang tumulong? Ayoko nga pumunta roon. Kung pupunta dyan, nandiyan asawa niya, pupunta ako. Mamaya ligawan pa ako ng asawa niya. O, di ba? Tuloy, pati yung damit ko na dapat kanina pa natapos ko. Hindi ko tuloy nalabahan. Sa mga anak lang, hindi ka na magagaga eh. Tapos, hindi kasi ako nagwa-washing ng damit ko. Kinakamay ko talaga yan para hindi masira. Tsaka para nakukusot ko mabuti. Yan. Yan ang hirap ng mga OA, ng mga katulong. Lalo na kung may among palaasa sa kasambahay. Binabad ko na ito kanina pa. Dami-dami ko kaya labas. Tatlong piraso. Tatlong piraso. Kasi yung content ko kahapon, nagamit ko kagabi. Sabi ni Mercy, "Wag mo nang gamitin yan, nanay, baka ma-reuse ka." Hindi naman siya talagang ano, yung last part na nagamit ko kagabi sa silent live.
Ayan. Hindi ko alam kung ilang oras na yan, pero maraming salamat sa panonood ninyo. Sabi nga ni Babs, mga paraan nanay. Talaga ako nakagawa kahapon ng ganito kasi nandyan yung lalaking ani. Gawa ko naman kasi, pagtapos ko maglaba, nililinisan ko na yung kubeta ko. Para pagtapos, malinis na, maganda na, kasi ganda ko, di ba? Tinutoothbrush ko kasi yung mga sulok-sulok para matatanggal yung itim-itim ba. Kasi pag hindi mo yan kukuskusin, mangingitim, nakakadiri yung kubeta mo pag hindi mo yan ginalaw. Kaya lahat sa aking paglilinis, palagi akong may hawak na toothbrush. Hindi lang ngipin ang tinutoothbrush. Pati yung mga sulok-sulok yan ng kubeta. Ayan. Tapos natin ang bahisin. Ating malinis. At syempre, ang aking panty. Aking panty, malinis yan, malinis. Ang panty, lagay sa likod. Para hindi makita ng audience.
Ayan, maraming, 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 maraming salamat. Nakatapos na naman tayo. Ayan, salamat, salamat, salamat po. Ayan. Nakapagod lang, pero ganun talaga. Kailangan gumawa ng content. <laughs> Dito sa loob ng aking kubita kasi naglaba ako. Yan, happy, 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 happy birthday ulit, Master Worm. Si Gloria, Gloria, Gloria Labandera. Labandera si Daisy. Gloria, Gloria Labandera. Si Daisy ang labandera. Happy birthday, Master Worm. Ayan, always God bless, always. And siyempre, good health. At more blessing to come. Ayan, happy, happy birthday ulit, belated. At siyempre si God bless. Ayan, happy, happy birthday, anak. Ayan. Bye-bye for now. Ingat, ingat. Team Bahay Kulitan sa ABM, dyan eh, Jennifer Posada. At siyempre, <laughs> sa lahat-lahat ng mga team na laging nakasupport sa amin, mega love shoutout sa inyo lahat. Alam niyo yan. One Love, Kapangan, Puyaters, ayan, maraming salamat. Bye-bye. Ingat-ingat palagi, mga anak. God bless us all. At syempre, good health sana. Loobin, hindi sana. Huwag daw sana. Mangyayari lahat ang mga bagay-bagay sa kagustuhan ng Panginoon. Bye-bye! Rachel! Mega love shoutout, anak. Canadian Pinay! Ayan. Sa inyong lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin. Yan, bye-bye!